Uh, thank you for informing me. Yes, ma'am. Uh, kakausapin ko ho si, si Colleen mamaya. Pasensya na ho, ha? Okay, bye. Kung ako lang, kayang-kaya ko naman na yung pambabash sa social media eh. Kaya lang, kapag apektado na yung pamilya ko, katulad kay Colleen, nako, hindi okay yan.
Nay, gusto mo ako na lang pumunta sa school ni Bunso? Kakausapin ko lahat na ng bully sa kanya. Tapos ipapamukha ko sa kanila kahit kailan hindi ka naging kabit.
Huwag mo nang palakihin yung gulo. Anong gagawin mo dun? Mambubuli ka rin ng mga kaklase niya? Di pare-pareho na kayong bully? Nako, mas lalong hindi papasok niyan si Colleen eh. Dahil sa kahihiyan.
Alam mo, Jeff, tama nanay mo. And don't worry, pinapaasikaso ko na sa mga abogado natin para kung sino man mag-share ng video, parurusahan. We are coordinating with B P I, Cybercrime Division.
Mars, excuse me.
Ano yun, Mars?
Ay, nahuli ko yung staff natin. Pinagpepiestahan yung viral videos mo at memes sa friends mo. Kaya ayon, pinagtatatalakan ko.
Huh?
Ano, may bagong meme sa naman.
Ay, naku, tinan mo. Oh, di ba? Aba, ginapit pa yung video. Nag-upgrade, di ba?
Ang lala talaga ng social media, oh. Kung paano ba yan? Ginagawa nilang katatawanan yung kahihiyan ng ibang tao.
Pero Mars, aminin mo, ang ganda mo pa rin. Tama yan, no? Tama, kapit, kapit ng mahigpit. Ganyan. Kasi mamaya biglang may manligaw dyan. Ikaw din, baka maudlot yung engagement.
Naku, Mood, hindi yun pwede mangyari.
Mm.
Hindi ko papayagan yun.
Tapos na magka-viral ka. I-trending ka. Artista abot mo. Doon, doon, doon papunta yun. Magiging artista ka na.
Oo.
Tumigil nga kayo, ha?
Ito.
Pero talaga, salamat sa inyo, ha? Nagpapalakas kayo ng loob sa akin. Okay lang ba yung tsura ko dyan?
Wala, Mars, ang galing.
<laughs>
Promise, Mars. Huwag ka mag-alala.
Oh.
Kami ang iyong Felma Brigade.
Anak, ha?
O di kaya, Felma Warriors!
Felma. Felma Warrior?
Meron ka
Oo, promise. Babalik ako doon, tatalak ako. Sandali lang ako.
Felma.
Okay, officer, we'll be on our way. Thank you. Goodbye.
The burglar's in custody and we're on our way to the police station to identify the suspect. Jessica, please update us on Manuel's condition. Bye.
Bye.
Oh, I almost forgot. Manuel dropped this.
Thank you.
Let's go.
Bye-bye, Jessica. Bye-bye.
Bye.
Hello? Hello? Mabilis lang to, huwag kang mag-alala. Gusto ko lang sabihin na alam kong yung mga agaw at halimaw mong asawa nagpakalat sa video ni nanay. Kakapal talaga ng mga mukha ninyo. Maawa naman kayo sa nanay ko. Maawa naman kayo sa amin. Tahimik na ang buhay namin, oh. Patahimikin niyo na kami ng tuluyan. Nabuhay kami ng matagal na hindi kayo kasama. Sa loob ng maraming taon. Kaya magpapatuloy din kami ng wala kayo. Okay lang. Diyan na kayo sa pamilya niyo walang kwenta. Magsama-sama kayo sa impyerno.
Hello?